Te, magkano po dito? singkwenta mga idol.
singkwenta po, singkwenta.
Napakamura mga bilihin dito sa Carmen Planas, no?
So, lagay ng malamig na tubig.
Ano, water jug?
Oh, may kasamang tubig.
Oh, liit oh, guys. Magkano po dito? Sa singkwenta din.
singkwenta.
Kwenta mga idol, oh.
singkwenta, singkwenta.
Water jug na kayong ganito kalaki, oh.
Dito tayo. Oh, lahat ng klase mayroon dito, oh.
Oh, yan. Laki, oh, grabe mga idol.
four hundred fifty stainless.
four hundred fifty guys, oh. Hindi na yan kakalawangin, no? Doon naman twenty twenty. Grabe, mga twenty twenty, dami, oh. Ah, two fifty.
twenty. Oh, two hundred fifty.
Bang.
Lahat ng klase twenty per
Oh, yan. two hundred fifty.
Yun, pang clip.
Clip. Welding. Parang pang welding.
Ate, ano to, te? Saan ginagamit?
Sa welding.
Oh, sa welding ah.
Magkano? eighty. Tama nga, pang welding mga idol, oh. eighty pesos lang. Grabe.
Oh, iba't ibang klase.
So dito, te. singkwenta.
singkwenta.
O mga idol, oh.
Iba-ibang klase.
Oh, limang piraso na to, no? Screwdriver set, guys, no? singkwenta pesos lang. Oh, yan. Oh, grabe, oh.
Ito lang po ito sa may, yun, oh.
Wow. Gandang faucet to, idol.
Oo.
two fifty din. two fifty, mga idol, oh.
Sa hindi.
Gripo, no? Oh, yan. Gripo, idol. two fifty lang.
Stickers, eh.
Doorknob, mga idol. two fifty din. Guys, two fifty din dito sa mga doorknob na to.
May ibang klaseng doorknob yan, ah.
Oh, dito na kayo pumunta, mga viewers natin, no? Yan, viewers natin saka followers natin, mga naghahanap ng doorknob.
Mura-mura lang, no? one fifty.
Single cylinder, no?
one hundred fifty.
Hmm. one hundred fifty lang pala to, mga idol. Meron din doon, no, mga twenty twenty. No? Yung mga ano ng ano.
Ayan po, salamat po ate, salamat po.
Anong, anong problema? Oh. Yama pag yumaman tayo.
Pwedeng pwede.
Kailan pa kaya yun? <laughs> Sorry. Ha? Kailan pa kaya tayo yaman, Boss Elmo? Pag naghahanap kayo ng mga wallet nyo, no? Mga ano ng mga cord ng mga cellphone. Saka accessories, lahat ng mga accessories nandito na rin.
Dito lang.
Mga napakamura lang dito, yung mga type C, fifty pesos lang.
Lang pa.
Sa mga ganito, katulad nito. Magkano? Oh, one eighty, no?
Ayan, no? Mura lang, no?
one hundred eighty. Oh, saan ka pa? one eighty.
one hundred eighty.
Dito na, dito na kayo. Oh, mura lang dito, mga idol.
Oh, yan ha. Dito lang yan sa Carmen Planas. Oh, dalawa yan sila dito, magka ano, magka-tandem. <laughs> Thanks yan, thank you, thank you. Ha? Ano, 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 ano?
Sabi ko may pangatlo pa absent.
Ayun. <laughs> Ay, pangatlo daw. Oh no. Ito naman mga idol, mga laruan.
Maganda oh, Brad oh. Oo.
Dami. Pakarami oh. Lalaki. Kay ate to.
Kay kuya yan.
Ah, sa'yo. Sir, kuhanan po namin ah. Guys, sa mga naghahanap ng mga toys, mga ano, sa, oh, sa mga nangungoleksyon nito.
Ano ba tawag nito? Toys figure. Action figure, action figure.
Oh, mga action figure to mga idol oh. Punta kayo dito guys sa Carmen Planas, napakarami dito.
Ayan, malupit yun oh. Yan, yung tatlong malalaki oh.
You know, yung sa gilid na yun oh.
Si Naruto.
Oo, yan oh. La Gigita Sangoku.
Son Goku ba yun? Nasa gitna? Ba't ganyan yung damit niya? Ito yung pala si Vegeta oh.
Napunit na yung damit niya nan eh.
Hmm.
Nung lumaki na yung katawan.
Ah, oo.
<laughs> Oh. Oh, yan ah.
Si Vegeta oh.
Mga idol oh, napakarami nito.
Hmm.
Oh, yan sa mga kolektor ng mga ganitong uri ng mga laruan.
Oo.
Diba? Punta kayo dito. Napakarami nito.
Dito lang to sa Carmen Planas ha.
Oo, yun oh.
Grabe ang dami.
Dami, idol.
Ito oh.
Grabe, lalaki no.
Yun yung maganda, yung maganda yung tatlo.
Sir, thank you.
Kahit dito, basta dito banda malalaki.
Yung lalaki.
Pero yung presyo naman.
Yun lang, hindi natin alam. Salamat.
Mga sapatos ninyo ay hindi po namumuti, di gaya ng ibang pandikit.
Kuya, magkano dito?
Wala stick ang kapit,
two hundred.
two hundred.
lahat ng bumibili ay bumabalik.
Guys, oh.
Pwede rin sa mga
Ito ano to?
two hundred.
chismosang kapitbahay, ma'am.
Uy, may ilaw po.
Sa mga walang syuta dyan, sigurado magkakaroon kayo ng forever sa pandikit na ito.
O, ano? Mga vintage na mga idol, oh.
Kaya bili na po kayo. Hindi sayang ang pera nyo dito.
Yung ilaw po loob.
Tatlo, isang daan lang po ang original na Pinoy pandikit.
Hmm.
Pinoy pandikit.
Okay, guys, no?
Ito ang pinakamatibay na pandikit na gawang Pinoy.
Hindi yan yung ano niya.
May ano pa.
Ito pa, yung mga, ano,
Para sa inyong mga sapatos, tsinelas,
Plaka ba?
breaker.
Breaker.
sandals, monoblock, bearings ng motor, ceramic, figurine.
Oo. Yung breaker, guys, ito yung mga gamit natin nung una-una, no?
Pwede rin sa mga bakal, kahoy, tiles, P V C, salamin.
Yan, breaker. Grabe, oh, pati timbangan. May brand new, guys, sa kano.
Ito lang po ang tanging pandikit
Oh.
Oh, mga rice cooker.
na pwedeng gamitin sa basag na pustiso. At pwede rin itong pang-vulcanize
Diba?
Ano yan?
dahil rubberized po ito kapag
Petromax.
Dito.
natuyo.
Petromax na gas type.
Wala pong pinipiling
Hmm, ito po.
Uh, pang
materialis ang Pinoy pandikit.
Ito di kuryente no.
Petromax yan.
Oo, di kuryente
Kapag dikit lang po ang
Mga, yung mga ganyan kataas, oh.
po.
pag-uusapan, ma'am, sir, walang
Hmm.
Dito yung ilaw sa taas.
binatbat ang ibang pandikit dito sa Pinoy pandikit.
Tinatanggal po to.
Lahat ng mga sira at mga basag na gagamitan sa inyong
Hindi pwede panlutuan yan.
Oh, galing, no?
bahay ay Pinoy pandikit lang ang kailangan.
Galing. Ano?
Dahil napakatibay sa kapit, kaya bili na po kayo, mga suki.
Magkano bentahan nito, sir? Two. fifty.
Hindi sayang ang pera nyo dito.
Oh. <laughs> Oh.
Isang daan po ang isang balot ng original na Pinoy pandikit.
Grabe, no? Grabe, fifty pesos mga idol, oh.
Pinakamatibay na pandikit ang hinahanap nyo.
fifty lang.
Subukan ninyo ang original na Pinoy pandikit na gawang Pinoy na tinatangkilik ng mga lalo na sa mga sapatos nyo, tsinelas, sandals, monoblock, bearings ng motor, ceramic, figurine, basag na pustiso, seconds.
Grabe, may ano pa to, ah. May radyo yata to, oh. Rechargeable. Lantern. Oh, fifty pesos lang, idol, oh. fifty. Grabe. Oh, mga, ano ba ang tawag, no?
Ayan, salamat po, bossing. Salamat po.
Thank you, thank you. Yeah.
Anong lakas ang Wala rin ito na gumagawa ng sapatos sa Marikina.
Salamat. Hi. Shout out.
Lahat ng
Idol, magkano benta mo sa mga ganyan ngayon? one hundred. Idol, oh, mga sombrero.
Ayan, oh.
Meron sa loob, hindi malata kasi maputik pa. Oo.
Oo nga eh. Pag nalaglag, nadudumi. Magkano po ang ganito nyo, ate?
Oo, tama, tama. one hundred lang ang isa.
two hundred.
Oo, okay, mga sombrero.
Kapal, no?
Kay okay. Ay, kay, kay kuya. Kay okay, dami, oh.
Ay, oo.
Yun, oh.
Dami, no?
Magkano, magkano? Idol, magkano? Sampung piso. Oh. Oh, yun, oh.
Ay, yun pala si ano, oh.
Ano, nagtatago.
Bossing, oh. Oo, doon yan sa dulo, eh.
<laughs> Oh. Lumipat dito. Oh, yan, oh. Sampung piso lang, mga sombrero.
Hindi ka na nakapwesto doon sa dulo.
Ah, ordinaryong araw lang.
Ah, dito siya, oh. Mura lang, oh.
Oh, sampung piso, mga sombrero. Ito naman, mga jacket. Bar, salamat, salamat. Ate, morning. O yan guys, mga hand tools saka power tools, no. Dito kay Boss Jun.
Dito lang po sa may bandang kanan po tayo.
Orbital Sander. Oh, Orbital Sander, idol, oh. Yan, Orbital Sander, mga idol, oh. Boss Jun dito. one five, mga idol. one five. one five, oh. Boss Jun, thank you. Yung mga idol, mga gulong, oh. Mga hand tools, no? Mga cabra. Flies, long nose, guys, no? Disc, doorknob, mga lagari, yan. Lahat ng mga range, mga idol, mga size ng range, no? Ito namang mga pang-construction, no? Morning, ate. Naka-face mask ako. <laughs> Hindi ako nakilala ni ate. Hi, Ate Jocelyn. Magandang umaga. Magkano dito sa maliit? fifty sa maliit. seventy dito sa malaki, no, mga idol. Colgate. Oh, yan, no. Itong maliit is one hundred thirty grams. Yung isa is one hundred seventy-five grams, mga idol. seventy sa malaki. Doon sa ano, fifty pesos lang. Oh, oh mga idol.
Pabango yun ah.
Oh, eto naman mga idol, oh.
Bench ba yun? Kanina bench.
Dab. Magkano? Tatlo sandaan.
Ah, patingin yung bench na. Hindi, yung kanina, yung in-spray mo.
Tatlo sandaan guys sa Dab na to.
Yung in-spray mo.
O yan, sa mga may need na mga sabong mabango, no. Dab guys.
Ito ba yun?
Ayan, tatlo one hundred. Ate, you know, pabango, Colgate, cologne, tumbler. Ayan, dito na kayo pumunta.
Ano to? Ah, nagkamali si Kabarbers ah.
O, sampung piso binawas doon. Oo.
sampung piso na bawas.
Ate, thank you dyan. Salamat. one hundred. Yung mga ano,
Pang motor, pang motor.
oh, mga hoodie, mga hoodie jacket, one hundred.
Para hindi kayo masunog sa init.
Oo.
Isang dosina.
Oh, sandosena.
Ilang piraso?
two, four, six, eight, ten, twelve.
O, isang dosina nga.
Sandosena.
Magkano, magkano po?
Magkano dito, idol?
Bossing, magkano bossing? Ay, fifty.
Oh, san... Oh, yan, oh.
Mura lang oh, fifty. But intelligent inverter pala.
Inverter.
Inverter.
Dito, boss, magkano benta mo? two hundred.
two hundred.
Yan, two hundred, mga idol, oh. Inverter. two hundred lang.
two hundred.
Ganda ng light niya, no?
Hmm.
Solar light.
Solar light. May bilog pa sa gitna.
one hundred lang yan, te. Kasali po kasi dalawa.
Mga sapin ng ano, sapin ng kama.
King size yan, te, oh. May, may Tapos king size, te.
Magkano po sa sapin ng kama?
Magkano dito?
one hundred, kasali dalawang punda.
Ah, one hundred. Oh, guys, oh.
Uy, mura lang. one hundred.
Bedsheet.
Oo.
three in one. May kasamang punda. one hundred pesos lang. Oh, sa mga mainid nito, mga viewers natin, oh.
Mura lang ha. Dito lang po to sa may ano ha. Sa may kanto lang po tayo ng Saragosa, Carmen Planas.
Oh, kanto ng Saragosa.
Uh, Saragosa, Carmen Planas.
Oh, yan, punta kayo dito, ha, guys, sa may kanto ng Saragosa.
Ito naman po,
Bedsheet, one hundred lang, mga idol.
tandaan.
An ano naman yan?
Tools.
Tools din.
Ay, ano?
Oh. Ano yan? Uy, stove.
Yung pang... Oh, stop.
Oh.
Ayan ah. Magkano dyan, bossing?
Magkano?
three hundred lang.
three hundred.
Ayan.
Oh, butin yan, pambutin, no. Pag gusto nyo mag-campaign, no?
Yun.
Hindi na kayo mahirapan magdala ng mga kalan-kalan nyo. Yan na lang.
Oo, yan na lang.
Oh, magkano ulit?
Bibit-bitin lang. three hundred daw po, three hundred.
three hundred. Grabe.
Ito tayo doon banda.
Thank you, bossing. Thank you dyan.
Salamat po, bossing.
Salamat.
Salamat po.
Grabe, one ito. Saka two K.
Meron din doon sa yung ano, yung butter, butterfly.
Gulong, oh. Oh, meron dun. Oh, gaganda, oh. Magkano dun, boss?
Sa dilaw.
Dilaw. five K. Trek.
Okay.
Trek na ano, guys, no? Trek. Yan, trek.
Yung butterfly, butterfly ganun pa rin.
Ito, to, to.
Dalawang libo.
Dal dalawang libo.
Oh. Oh.
Ganda yan.
Hmm.
No, ang gandang ano, bike yan. Yung mga unang mga bike na, oh, oh, pang old school.
Ang mga unang bike, yung butterfly.
Ito, idol. three thousand.
Isang pares.
Shimano series.
Ayan, dito lang po pag naghanap kayo ng mga pisa ng bike.
Oo, mga pyesa ng bike, no?
Oh, sa may kanto ng Zaragoza, Carmen Planas.
Yun, Zaragoza. Morning. Grabe, shock ng motor, idol, oh. Te, magkano dito? three five? Ah, three fifty. <laughs> Sorry. three hundred fifty guys sa shock ko. Anong motor, ano nito? Honda Wave, mga idol. Dito, dito lang yan sa may, ano, oh, Sampares. three fifty guys, oh. Grabe. three fifty lang sa mga ano na to, no? Ano ba tawag dyan? Shock.
Ah,
Shock. Shock, no? three hundred fifty guys dun sa mga yan, oh. Yan, three hundred fifty isang set, no? Grabe, oh. Mga idol, oh. Mga ilaw, oh. Shock din. Gusto tayo dito, sa'yo.
Ganun din, three fifty, boss.
three fifty. Isang set.
Iba lang ang kulay, magkaiba.
Magkaiba lang, oh. Yan, silver saka white guys, three hundred fifty lang.
Pare.
Sampares na yan, ha, mga idol. Dito lang yan sa, ano, Zaragoza Street, no?
Maganda na, yan. Pang showtime.
Ano to? Pan showtime pala to. <laughs> Ayan, pan showtime daw. Bag is, oh, pang showtime daw.
Saan, pang showtime.
Oh, one hundred.
Buklatin mo para makita nila, sige.
Anong klaseng pang showtime to?
Ay, ginamit ni Vice Ganda eh. Vice Ganda, one hundred lang yan, oh.
Oh, one hundred.
Oh, one hundred lang. Price ganda ha.
Oh, yan.
Ginamit ni Vice.
Ginamit ni Vice Ganda sa showtime. one hundred lang.
Mayroon palang ano yan ha.
Oh my God, ah.
Ano kaya oh?
three hundred guys sa solar light, oh.
three fifty para madali.
Oh.
one hundred tatlo.
Yan, ah. Grabe, dami, oh. Yeah, thank you dyan, ah. Uh, ano to? Fan blade bulb. Dito, ya.
seventy-five.
seventy-five guys, oh, sa fan blade bulb, no? Ayan yun, kuya. Oh, seventy-five, oh.
Battery.
Ito yan. Oh, ah. seventy-five mga idol.